Nagpanggap si Daddy Frankie bilang isang mangangalakal sa Cavite sa isang tindahan at may hindi inaasahang pangyayari.
May milk tea kayo?
Bigyan mo na muna ng tubig to, te, para makaalis ka, oh. Tubig lang naman yung hinihingi ko kasi hindi kami makakain.
Order.
Ah, baho.
May masamang loob na nagtataboy dito dahil sa sobrang baho ng amoy nito kaya pilit na pinagtatabuyan ito, kaya napalohan na lang ang kawawang mangangalakal sa ginawa sa kanya ng mga batang tindera.
May mga times na may gusto ako pero hindi ko makuha kasi kulang kami sa budget.
Kaya ka nagsisikap.
Kasi yung mga kapatid ko, hanggang ngayon, sobrang short namin sa budget, hindi pa nakakabili ng gamit sa school.
Napahanga ang Daddy Frankie sa tatlong magkakapatid sa taglay nilang kasipagan at maagang paghahanap buhay upang makatulong sa kanilang magulang at bukod sa masipag ay may taglay silang kagandahan. At may kalok-alike sila na artista dahil sa angkin nilang kagandahan.
Artista! No?
Dito sinubukan ni Daddy Frankie kung gaano kabuti ang kanilang kalooban.
Ate, ano? May milk tea kayo?
Kaya doon kayo, kayo. Kaya doon kayo. Eh, ano. Oh, doon kayo. Ang dami yata, oh.
Pa- pa-order ako ate, ano? Anong masarap na milk tea?
Te, paano muna kasi ang ba na baho eh. Kaya umu-order kami.
Order ako milk tea, ate, magkano?
thirty-five po.
Dapat pala. Wow. thirty-five pa lang. Mga fifteen pesos. Baka may tag fifteen.
Wala po eh. thirty-five lang po talaga.
Paano muna para
Tubig, kuya.
Ano na lang, ice tubig na lang, kahit malamig. Uhaw na uhaw na ako eh.
Bilisan mo, te. Bigyan mo, bigyan mo na yan para makaano, kakain kami. Kaya doon muna kayo.
Nakaka, ano yun?
Tayo lang kayo, tayo lang kayo kasi kakain kami.
Huwag kuya, hayaan niyo po. Mabait naman si kuya.
Kakain kami. Kakain kasi kami, di kami makakain na, na pahuwa kami.
Pasensya ka natin, hindi kasi kami sanay ng ganyan.
Minsan,
Hindi naman po kayo ina.
minsan na kayo, aalis din agad ako pag nakainom na ako.
Akala ko,
Kaya kain natin, alis na rin tayo mamaya.
Ate, salamat sa tubig mo. Ito, bayaran ko na lang.
Na kuya, wait lang. Ginagawan ko kita ng merienda.
Kulang pa yun. Hindi na po.
Sige na kuya.
Sapat na sa akin yung pagbigay niya ng malamig na tubig. Sana dumami pa yung kagaya niya. May mabuting kalooban. Hindi kagaya ng ibang tao. Tumitingin sa panlabas na ano.
Dinagdagan ko na ng siomai.
Ay, thank you.
Tapos pa rin eh.
Thank you talaga. Salamat.
Kaya ito rin.
Ay, madami, madami na. Salamat talaga sa inyo. Tsaka yung mabuting tao. Hindi kayo tumitingin sa anumang itsura ko, anong itsura ng tao. Gusto ko lang po talagang ano, makainom ng milk tea, makatry. Salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Huwag sana kayong gagaya sa mga taong mapanghusga sa tumitingin sa panlabas na anyo.
Bilisan mo lang.
Order ko tayo ha. Yung order ko.
Bilisan mo lang inom yan. Nang makalis ka na.
Mga kababayan, mga kabarangay, nagulat po ako na sa kanilang taglay na ganda, pero mas maganda ang kanilang kalooban.
Three Angels.
Dagdagan ko na ng siomai.
Ay, thank you. Parang mga artista. Shout out sa inyong nanay, no? Dahil pinalaki kayong may mabuting kalooban. Pinalaki kayong masipag at mababait na bata. Matanong ko lang, bakit mo ginagawa ito
Para po makatulong sa kanila, sa mga magulang ko na.
sa magulang niyo? Kayo talaga ang nagtitinda nito.
Opo.
Bukod dun sa para makatulong, bakit sa edad ninyo di ang mga paniwala, bakit may mga negosyo na kayo, no?
Ako gusto ko po talaga mag-pursue ng business kasi may mga times na may gusto ako pero hindi ko makuha kasi kulang kami sa budget.
Kaya ka nagsisikap. Ano man ang hirap ng buhay, laban lang.
Kasi mga kapatid ko, hanggang ngayon, sobrang short namin sa budget, hindi pa nakakabili ng gamit sa school.
Huwag tayong mawawala ng pag-asa. No?
Dinagdagan ko na ng siomai.
Ay, thank you. Kaya sana mga kababayan at uh, mga kabataan, sana maging huwaran, tularan natin sila. Hindi lang tayo aasa sa magulang, lalong-lalo na sa panahon na to, sobrang hirap ng buhay. No? Dahil dyan, meron akong uh, gift sa inyong tatlo, ha? Okay. Kasi mababait kayo. two, four, five. two, four, five. Ha? two, four, five thousand. Sana ma- Oo, sana mapalago ninyo yung business ninyo, no? At sana uh, habang nagninegosyo, napaka-importante mag-aral kayo. Huwag na huwag niyong pababayaan pag-aaral niyo, no? Yung pagninegosyo, gawin yung inspirasyon, pero priority yung uh, pag-aaral ninyo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Huwag sana kayong gagaya sa mga taong mapanghusga sa tumitingin sa panlabas na anyo.
Thank you, Daddy Frankie.
Para meron.
Frankie.